Hello guys! Good morning at blessed day po sa atin lahat at uh, sa lahat po nanonood, welcome back to my YouTube channel. Pastor Jens is back and pag-aralan natin ngayon, Pastor, bawal po ba ang uminom ng alak? Yan po yung pag-usapan po natin at yun po yung tatakilin natin. Before that, intro muna tayo. Yun, ang pag-usapan natin ngayon, Pastor, bawal po ba uminom ng alak ang isang Kristiyano? Kung babasahin po natin ang Bible, napakadami po ang nagsasabi dito na sinasabi po nila basta konti lang po yung iinumin mo, hindi to bawal. Basta hindi ka po malalasing, hindi to bawal. At sa akin naman, bilang pastor at bilang uh, ako po ay concerned for your soul na nakikinig ngayon na uminom ng alak, babasahin ko po mga verse na to para tugunan yung sinasabi nila basta konti ay hindi bawal sa harapan ng Diyos. Dahil para sa akin bilang pastor po, maliit o malaki ang at ito'y hindi ayon sa kalooban ng Diyos, ito po ay mali. Mali sa akin, maliit, malaki, basta mali po, ito ay hindi po, hindi po ako sang-ayon. Kaya nga po yung verse na babasahin ko, mga verse na to, ay magpapatunay na ang pag-inom po ng alak ay hindi po nakakalugod sa harapan ng Diyos. Basahin po natin. Ephesians chapter five verse eighteen to twenty, ano po yung sabi po dyan? Huwag kayong maglalasing sapagkat sisirain lamang yan ng iyong buhay. Sa halip, dapat kayong mapuspos ng Espiritu. Tandaan niyo po, naglalasing daw ay magsisira ng iyong buhay. Napakadami pong na-addict po sa alak. Dahil kung addict ka na po sa alak, dahil ako mismo po ay nagpapatotoo na kapag na-addict ka po sa alak, sisirain niya talaga yung buhay mo, sisirain yung kinabukasan mo. Dahil kapag na-addict ka po sa alak, hahanap-hanapin mo. Ayun po yung dugo natin, na kapag talagang na-addict ka sa isang bagay, hinahanap na po yung katawan natin. And past years, when I was in college, in high school, addict po ako sa pag-inom ng alak. At ang pinaka-worst po doon, sisirain niya pati pangarap mo. Kaya nga po napakaliwanag sa Ephesians chapter five, eighteen to twenty, na eighteen pa lang doon, nagsasabi na po na ang paglalasing ay, uh, ang tawag niyo doon, masisira lang ang iyong buhay. At ang sabi niya, dapat tayo mapuspos ng Espiritu. Dahil ang Espiritu po sa atin, ito po nag, nagtatama sa atin sa, ta- sa maling gawain. At hindi lang po yan yung verse. Basahin po natin sa Kawikaan chapter twenty verse one. Ang sobrang pag-inom ng alak ay nagbubunga ng panunuya at kaguluhan. Kaya ang taong naglasing ay salat sa karunungan. So that is warning. Sabi niya dito, Ang alak daw ay nagbubunga ng panunuya at kaguluhan. Yung napapansin mo, marami nagwawala, marami po yung nakaka, uh, nakakasuhan dahil sa sobrang pag-iinom, na, na, nadanog na or na, nasuntok niya, nasaksak niya, napatay niya. Bakit? It because lasing po sila sa alak. Marami pong ganyan na kaso. Dahil sa paglalasing, nasuntok niya yung asawa niya, nasuntok niya yung kaibigan niya, nasuntok niya yung kapitbahay niya. Dahil po pag nalasing ka po, yung sinasabi nila hindi alam yung ginagawa, hindi po. Because the whole, the, the spirit ng alak po ay galing po kay Satan. Kaya nakakagawa po tayo ng mali eh because yung spirito natin ay hindi tama. Kaya nga po sabi diyon sa Efeso chapter five verse eighteen, dapat mapuspos tayo ng espiritu na tama. Sapagkat yung espiritu po ng, ng, ng alak ay mali. Uh, verse, ah, basahin po natin ulit yung Kawikaan twenty verse one, sisirain niya po yung buhay mo, yung Mat Efeso. Sa Kawikaan naman, ang sabi niya dito, salat sa karunungan. At hindi lang yon, panunuya at nagkakaugnay ng kaguluhan. Kaya po huwag po tayong maglasing. Romans fourteen twenty-one, mabuti pa huwag kumain at lum- lumangkati, ni uminom ng alak, ni gumawa ng anumang katitisuran ng iyong kapatid. Yung pag-inom po ng alak, katisisuran po ng ibang nananampalataya. Example, ikaw po yung nananampalataya ngayon, umiinom ka pa ng alak. At ang sinasabi mo, ikaw pa ay naniniwala kay Jesus, that Jesus saved your life, that Jesus changed your life, that Jesus gave your life, binigay mo ng buhay mo kay Lord, pero pag tinawag ka, umiinom ka pa rin. No? Ito po yung nagiging katitisuran sa ibang hindi pa nananampalataya. Na ikaw nakikita nila nagsisimba, ikaw nakikita nila na uh, pumupunta every Sunday, nag-worship kay Lord, but hindi mo ma-release po yung pag-inom ng alak. Alam niyo po, natitisod sila sa'yo. Anong ginagawa niya doon? Umiinom naman ng alak. Kaya pag umiinom ka pa ng alak ngayon, I want to encourage you, surrender that uh, spirit into the Lord. Dahil espiritu po yan, spirit of addiction of the uh, alcohol. Kaya po ko noon, nung uh, ginawa ko, Lord, I surrender my life to you, change my life. Kaya ko lulong ng alak, kaya ko pong na-release doon, hindi sa aking kalakasan, hindi sa aking karunungan. Na-release po ako doon dahil sa kapangyarihan po ng Diyos na buhay. At pinakahuli, sa Efeso, napag-aralan po natin yung sinabi niyo doon na uh, ang alak po ay, uh, ang sinasabi doon ay sa halip dapat tayo mapuspos sa espiritu, nakakalasing sa pagkisisira niya yung buhay mo. Pangalawa po ay nagkakaroon ng kaguluhan. At ang patunay po sa Romans din, maging kakatisuran ka ikaw bilang Kristiyano. At pinakahuli po mga kapatid, mga taga-Galatians five verse twenty-one, sabi niya dito, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at ang mga katulad nito tungkol sa mga bagay na ito, aking ipinag-unawang ipaalala sa inyo. Si Paul po nagsasabi dito, tulad sa akin, pagpapaalala ng una sa inyo, na yung mga nagsisigawa ng iyon, mga bagay na hindi na Hindi magsisipagmana sa kaharian ng Diyos. Napakaliwanag po. Yung mga naglalasing po ay hindi makakarating sa kaharian ng Diyos. So napakaliwanag yung sabi niya sa Galatians chapter five verse twenty-one, mga maglala, mga mga paglalasing. At ang sabi niya pinakahuli, napakaliwanag, sabi niya dito, mga bagay na hindi makipag, makipagmana sa kaharian ng Diyos. Kaya kapatid, if you want going to heaven, surrender that spirit, the spirit of alcohol. Hindi po ma- napakahirap, pero kung ito isusurrender natin kay Lord, wala pong matigas, wala pong mahirap, wala pong uh, hindi hindi kayang alisin ng Diyos. You want to surrender, layuan mo lang. Ako yung sekreto kong ginawa ko noon, lumayo ako. Dahil kung ako ilalapit, because our body is weak. But because of the grace and power of our living God, He will change our life. So hanggang dito na lang ang ating, ating vlog. Yung apat na yon, sisirain na yung buhay mo. Pangalawa, magkakaroon ng kaguluhan. Pangatlo, kakatisuran. At yung panghuli, ang pinakamatindi, ang mga naglalasing po ay hindi makakapunta sa langit. God bless! At kung meron ka natutunan sa aking channel, don't forget to share, subscribe my channel. God bless and see you next vlog.